Alas-5 ng hapon, malapit nang magsara ang paaralan. Si Rica, isang estudyante, ay nagpaiwan sandali para gumamit ng CR. Tahimik ang paligid. Wala nang tao sa pasilyo. Pumasok siya sa loob, pumili ng cubicle, at isinara ang pinto. Sa kalagitnaan ng katahimikan, may narinig siyang mahihinang yabag. May isa pang nasa loob. Napansin niyang may dalawang paa sa ilalim ng kabilang cubicle. Nakasuot ito ng itim na sapatos, hindi gumagalaw. "May tao po ba?" Tanong niya. Walang sagot. Lumabas siya ng cubicle at dahan-dahang sinilip ang kabilang pinto. Walang tao. Pero ang sapatos, nandoon pa rin. Napatingin siya sa salamin. Sa likod niya, mula sa loob ng cubicle, may isang batang babaeng nakadapa sa sahig, nakangiti, at nakatitig direkta sa kanya. Bago siya makasigaw, humabol ang bulong mula sa loob. At ang sabi nito, "Pwedeng magpa-picture?" Na-surprise ka ba sa ending? Comment, yes, kung oo.